Kinuha ko yung bunga ng kamyas, oh. Ayan, oh. Ano ba maganda dito? Ah, anong maganda dyan? Giyat-giyat ng dahon ng kamyas. Psst! Huwag ka dyan, puta ka! Psst! Ah! Ayan, oh. Pusa na dun sa bubong. Ayan, oh. Ah, bunga ng kamyas, oh. Hmm. Sino kayang bibili ng ano? Ng nyog. Dalawang puno. Sa isang puno, sa isang ano. Hmm. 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 Dalawang puno sa isang buong niyog. Niyog yan. Bonsai. Bibilad natin dun, oh. Tatas natin. Ayan, oh. At ayan, paglalagyan. <clears throat> Ayan, paglalagyan ng ating cellphone. Hanap tayo. Ito. Yan, dyan. Yan. Yan. Ikot natin ng konti. Eh, higa natin ng konti para kita ninyo. Yan. Ha? Yan. Ha? Ito natin tataas. Para matuyo lalo. Ito. Dito natin ilalagay. Sa taas. Yan. Tumawid. Yan. Oo. Oh. Para matuyo, matuyo, matuyo ba? Matuyo-tuyo talaga. Yan. Ha? Oh. Laglag. Nalaglag yung nalaglag, oh. Nalaglag. Mainit na yan.
Ah, laglag. Ay, nalaglag. Ay. Kailangan mo tukod. Tukuran kita, sabi mo. Diba? Ayos na. Ayos na, no? Idol. Ayos na yan, oh. Mabibilad na yan. Yan, oh. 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 Bibilad tayo ng kamyas.